Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Rowena Bautista, at ngayong araw, tatalakayin natin ang tungkol sa pangangalaga sa kalusugan ng ari habang tumatanda. Hindi alam karamihan sa mga lalaki na ang kanilang ari ay tumatanda rin tulad ng kanilang puso, utak o mga buto. Kung babalewalain mo ito, hindi lang paggana nito ang mawawala sa iyo, kundi pati na rin ang iyong kumpiyansa, dignidad, at koneksyon. Hello, ako si Dr. Rowena Bautista. Ako ay isang urologist at propesor ng medisina na may higit 30 taong karanasan sa kalusugan ng mga lalaki, na dalubhasa sa pagtulong sa mga matatandang lalaki na mapanatili hindi lang ang kanilang sexual function, kundi pati na rin ang kanilang pagkakakilanlan. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang numero unong sanhi ng penile dysfunction sa mga lalaking higit sa 60 ay walang kinalaman sa edad at ang simpleng pang-araw-araw na pangangalaga, hindi gamot, ang magpapabago sa lahat? Sa video na ito, ibibigay ko sa iyo ang limang mahalagang paraan para pangalagaan ang iyong ari, na suportado ng agham at partikular na idinisenyo para sa mga lalaking higit sa 60. Hindi ito mga gimmick. Ito ay tunay at praktikal na mga estratehiya na maaring magligtas sa iyong kalusugan at kalidad ng buhay. At siguraduhin manatili ka hanggang sa dulo dahil ibubunyag ko ang isang huling bonus tip na hindi binabanggit ng karamihan sa mga doktor, ngunit maaring makaiwas sa isa sa pinakamasakit na kondisyon sa ari na nakikita namin sa mga matatandang lalaki. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe, ay click mo na ang button na iyan at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang mga praktikal na payong pangkalusugan na naayon sa iyong edad. At kung ang paksang ito ay mahalaga para sa iyo, ay type ang 1 sa mga komento. Kung mayroon kang nararamdaman na maaari kong pagbutihin o ipaliwanag ng mas maayos, ay type ang 0. Ang iyong feedback ay nakakatulong sa akin na mapagsilbihan ka ng mas mahusay. Magsimula tayo sa una at marahil pinakahindi naunawaang bahagi ng pangangalaga sa iyong ari habang tumatanda, ang pananatili nitong aktibo. Dahil ang katotohanan ay kapag itinigil mo ang paggamit nito, sisimulan itong mawala sa iyong katawan. 1. Manatiling aktibo sa sekswal na aspeto kahit walang pakikipagtalik. Kapag nakikipag-usap ako sa mga lalaki sa kanilang 60 pataas, isa sa mga pinakakaraniwang maling akala na naririnig ko ay ito: "Siguro tapos na ang sex life ko ngayon." Marami ang tahimik na tinanggap ang ideya na ang sexual function ay kumukupas kasabay ng edad at wala silang magagawa tungkol dito. Ngunit hayaan ninyong sabihin ko sa inyo ang isang mahalagang bagay. Hindi lamang hindi totoo ang paniniwalang iyon, maari pa itong maging dahilan kung bakit humihina ang paggana nito. Ang iyong ari, tulad ng iyong nga kalamnan, puso, o utak, ay nakadepende sa paggamit upang manatiling malusog. Kapag hindi ito aktibo sa mahabang panahon, bumababa ang daloy ng dugo, humihina ang elasticity, at maaring magsimulang manghina, atrophy, ang nga tissue. Hindi iyon pananakot. Ito ay batayang pisyolohiya. Ang tawag namin dito ay penile disuse atrophy. At mas karaniwan ito kaysa sa inaakala ng karamihan. Ngunit ang magandang balita, ito ay ganap na maiwasan. Ang sexual na aktibidad, kabilang ang masturbation, ay hindi lamang tungkol sa kasiyahan. Ito ay tungkol sa pangangalaga. Sa pamamagitan ng regular na pagpapanatili ng daloy ng dugo sa lugar, pinapanatili mo ang kalusugan ng tissue, supply ng oxygen, at paggana nito. Isipin mo ito na parang paunat ng kalamnan upang hindi ito manigas sa paglipas ng panahon. At kung ang pakikipagtalik o solong pagpapasigla ay hindi possible o comfortable sa kasalukuyan, okay lang iyon. May iba pang paraan tulad ng paggamit ng isang medically approved na vacuum erection device o kahit pagsasagawa ng mga pelvic floor exercise na sumusuporta sa sirkulasyon at performance. Ang pinakamahalaga ay hindi ka mananatiling walang ginagawa. Ang iyong katawan ay tumutugon sa paggamit, anuman ang iyong edad. Higit pa sa pisikal na benepisyo, may isa pang layer dito na kasing halaga, ang dignidad at pagkakakilanlan. Para sa maraming lalaki, ang sexual na sigla ay nakatali sa kung paano nila nakikita ang kanilang sarili. Kapag nagsimula itong mawala, madalas sumasabay din ang kumpiyansa. Ngunit ang pananatiling aktibo sa sexual na paraan, sa anumang paraang gumagana para sa iyo, ay makakatulong na mabawi hindi lamang ang performance, kundi pati na rin ang dangal. Hindi ito tungkol sa pagiging tulad noong 25 ka. Ito ay tungkol sa pananatiling konektado sa kung sino ka ngayon bilang isang lalaking may karunungan, karanasan at halaga. Nakakita na ako ng mga lalaki sa kanilang 70 na nabawi ang kontrol sa kanilang sexual na kalusugan sa pamamagitan lamang ng pagsasagawa ng unang hakbang na ito. At kadalasan, kapag ginawa na nila ito, nagsisimula na ring bumuti ang ibang bahagi ng kanilang kalusugan.
Ito ay isang ripple effect, kumpiyansa, pagiging malapit, intimacy, motibasyon, lahat sila ay magkaka-konekta. Ngayong alam mo na ang kahalagahan ng pananatiling aktibo sa sexual na paraan, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang isang bagay na kasing halaga. Ito ay isang bagay na iniisip ng bawat lalaki na kontrolado nila hanggang sa huli na ang lahat. Pag-usapan natin ang kalinisan. 2. Panatilihin itong malinis sa tamang paraan. Maaaring halata ito pakinggan, ngunit pagkatapos ng 3 dekada ng paggamot sa mga lalaki sa aking klinika, masasabi ko sa inyo na ang tamang kalinisan ng ari ay isa sa mga pinakanapapabayaan ngunit talagang mahalagang paraan ng pangangalaga sa sarili, lalo na habang tayo ay tumatanda. Nakakita na ako ng napakaraming lalaki na pumasok sa aking opisina na may maimpeksyon, iritasyon o mas malubhang kondisyon dahil lamang walang nagturo sa kanila kung paano linisin ng maayos ang kanilang sarili. Hindi ito tungkol sa pagiging marumi. Ito ay tungkol sa hindi pag-alam kung paano binabago ng edad ang iyong katawan at kung paano iakma ang iyong pangangalaga dito. Habang tayo ay tumatanda, nagiging mas sensitibo ang ating balat. Bumagal ang immune response at hindi na gaanong mabilis ang katawan sa paglaban sa bakterya o pagpapagaling ng iritasyon. Ibig sabihin, kung ano ang sapat na kalinisan noong 30s o 40s ka ay hindi na sapat ngayon. Kung ikaw ay hindi tuli, mas nagiging mahalaga ito dahil ang bakterya, pawis, at patay na balat ay maaring maipon sa ilalim ng foreskin na humahantong sa mga impeksyon tulad ng balanitis o mga kondisyon na nagpapataas ng panganib mo para sa penile cancer. Oh, cancer. At hindi ito bihira. Ang Brazil, halimbawa, ay may isa sa pinakamataas na rating penile cancer. At ang numero unong sanhi ay ang hindi maayos na kalinisan. Ang panganib na iyon ay hindi nawawala sa pagtanda. Ito ay tumataas. Ngunit simple lang ang solusyon. Maghugas ng dahan-dahan gamit ang maligamgam na tubig at isang banayad, walang pabangong sabon, walang matapang. Hilahin ang foreskin kung mayroon ka. Banlawan ng maigi. At ang pinakamahalaga, patuyuin ng mabuti. Ang pamamasa ay maaaring maging lugar ng pagdami ng bakterya, lalo na sa mga tupi ng balat, at laging maglinis pagkatapos ng sekswal na aktibidad.
Ang vaginal fluids, lubricants, o kahit ang natural na pawis at langis ay maaring makasira sa balanse ng malusog na bakterya sa balat. Isang minuto lang ang kailangan, ngunit ang maliit na pang-araw-araw na gawin na iyon ay maaaring magligtas sa iyo mula sa masakit na impeksyon, mabahong amoy, o isang bagay na mas malubha. Ang ikinagugulat ng maraming lalaki ay ang emosyonal na pagbabago na kasama nito. Kapag inaalagaan mo ang iyong ari tulad na pag-alaga mo sa iyong ngipin, puso, o hitsura, nagsisimula kang magkaroon ng ibang pakiramdam sa iyong sarili. Mas malinis, mas may kumpiyansa, mas may kontrol. At iyon ay makapangyarihan, lalo na sa isang mundo na madalas sabihan ang mga matatandang lalaki na tumabi na lang o sumuko na sa kanilang mga katawan. Ngunit ang kalinisan ay simula pa lamang. Mayroon pa kayong dapat malaman. Isang bagay na hindi pinausapan ng karamihan sa mga lalaki hanggang sa ito ay nakapagdudulot ng malubhang pinsala. At nagsisimula ang lahat sa kung ano ang nangyayari habang nakikipagtalik kapag hindi ka pa ganap na handa. Pag-usapan natin ang isang nakatagong panganib na halos walang nagbababala. 3. Iwasan ang pakikipagtalik na may bahagyang tigas na ari. Maaring nakakagulat ito? Ngunit ito ay isang bagay na nakikita ko nang madalas sa aking klinika. Mga lalaking hindi sinasadyang nasasaktan ang kanilang sarili habang nakikipagtalik dahil lang hindi nila alam ang mga panganib ng pakikipagtalik bago sila ganap na matigasan. Maaring pakiramdam ito ay isang maliit na detalye, lalo na kung ang pagnanasa at ang sandali ang nag-udyok. Ngunit ang pagsubok na pumasok na may bahagyang tigas na ari ay maaring magdulot ng pinsala na naipon sa paglipas ng panahon, at ang mga kahihinatnan ay maaring magbago ng iyong buhay. Hayaan ninyong linawin ko. Ang iyong ari ay hindi lamang isang tubong balat sa loob. Ito ay isang maselang istruktura ng daluyang dugo, spongy tissue, at makinis na kalamnan. Kapag hindi ito ganap na matigas, wala itong suporta na kailangan upang makayanan ang pressure. Kaya't ang pagpilit dito na gumana bago ito handa ay maaring humantong sa tinatawag nating microtraumas. Maliliit na panloob na pinsala na maaring hindi agad magdulot ng sakit, ngunit unti-unting bumubuo ng peklat, scar tissue, sa ilalim ng balat. Sa paglipas ng panahon, ang peklat na ito ay maaaring tumigas at humila sa mga nakapaligid na tissue na humahantong sa tinatawag na Peyronie's disease. Kung hindi mo pa ito narinig, Ito ay isang kondisyon na nagdudulot ng masakit na pagkurba ng ari. Minsan, napakalubha nito na nagiging mahirap o imposible na ang pakikipagtalik. Marami na akong nakausap na matatandang lalaki na nahihiyang banggitin ang mga pagbabagong napansin nila hanggang sa huli na para sa konserbatibong paggamot, at ang katotohanan, karamihan sa kanila ay walang ideya na may ganitong panganib. Hindi sila nagpapabaya. Sila ay kulang lang sa impormasyon. Kaya gusto kong sabihin sa iyo ngayon, dahan-dahan lang. Ang iyong kalusugan, iyong kaginhawahan, at iyong kumpiyansa ay nakasalalay sa pagtrato sa iyong katawan ng may pasensya at respeto. Ang paghihintay hanggang sa ganap kang matigasan bago makipagtalik ay hindi lamang mas ligtas, ito ay mas matalino. Pinoprotektahan ka nito mula sa pangmatagalang pinsala at tinitiyak na ang pakikipagtalik ay mananatiling kasiya-siya at walang sakit. Gumamit ng lubricants upang mabawasan ang friction at maglaan ng oras para sa foreplay o stimulation. Makipag-usap sa iyong partner kung nakakaramdam ka ng pressure na magmadali. Hindi ito sulit sa panganib. At kung gumagamit ka ng gamot o tulong para sa pagtigas, hayaan mong gawin nila ng buo ang kanilang trabaho bago magpatuloy. Ang simpleng pag-ingat na ito ay maaaring magligtas sa iyo mula sa mga taon ng hirap at pagkadismaya. At hindi ito tungkol sa pagiging marupok. Ito ay tungkol sa pagiging may kaalaman at kapangyarihan. Ngayong naunawaan mo na kung paano protektahan ang iyong katawan habang nakikipagtalik, kailangan nating ilipat ang ating focus sa isang bagay na nakakaapekto hindi lamang sa katawan, kundi pati sa utak. At ito ay isa sa pinakamalaking nakatagong banta sa tunay na koneksyon at pagnanasa sa pagtanda. Pag-usapan natin ang hindi inaasahang epektong labis na pornografiya. 4. Limitahan ang pornografiya. Palakasin ang tunay na koneksyon. Gusto kong magsalita ng tapat dito bilang isang lalaki sa kapwa lalaki. Nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan ang access sa adult content ay mas madali kaysa dati, at para sa maraming matatandang lalaki, lalo na sa mga maaaring single, biyudo, o nakakaramdam ng pagkakahiwalay, Maaaring pakiramdam ito ay isang hindi nakakapinsalang paraan upang mapanatiling buhay ang pagnanasa. Ngunit pagkatapos magtrabaho kasama ang libu-libong pasyente sa loob ng maraming taon, masasabi ko sa inyo ito, Ang nagsisimula bilang paminsan-minsang paraan ng pagpapalabas ng tensyon ay maaaring dahan-dahang maging kapalit ng isang bagay na mas malalim at mas kasiya-siya. At maaari nitong nakawin sa iyo ang koneksyon na nararapat sa iyo. Ang katotohanan ay, ang labis na paggamit ng pornografiya ay nagbabago kung paano tumutugon ang utak sa pagpapasigla. Madalas nitong sinasanay ang isip na umasa sa isang partikular na uri ng stimulation, mabilis, visual, at nag-iisa. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa tinatawag nating desensitization, kung saan ang tunay na pakikipag-ugnayan sa buhay ay hindi na nagdudulot ng parehong kagalakan. May mga lalaki na sa kanilang 60 at 70 ang nagsabi sa akin na nalilito sila. Mayroon pa rin silang pagnanasa, ngunit kapag kasama nila ang isang partner, hindi tumutugon ang kanilang katawan tulad ng dati at iniisip nilang may sira sa loob nila. Ngunit sa maraming kaso, hindi ito pisikal. Ito ay psychological conditioning na dulot ng sobrang pagkakalantad sa pornografia. Higit pa rito, ang labis na paggamit ng pornografiya ay maaring lumikhang damdamin ng kahihiyan, pag-iisa, at mababang pagtingin sa sarili, lalo na kung ito ay nagiging isang pribadong gawain na pumapalit sa pagiging malapit sa ibang tao. Nagsisimula kang kuwestiyonin ang iyong pagkalalaki, ang iyong kakayahang kumonekta, at ang iyong halaga sa isang relasyon. Iyan ay isang mabigat na pasanin, lalo na kung ikaw ay dumadaan na sa mga emosyonal na hamon na kaakibat ng pagtanda. Wala ako rito para manghusga. Walang paghatol. Ngunit hinihikayat ko ang pagiging katamtaman. Gamitin ito ng madalang kung maaari. Sa halip, mag-focus sa muling pagbuo ng iyong natural na mga paraan ng pagpapasigla sa pamamagitan ng alaala, imahinasyon, o tunay na emosyonal na koneksyon. Maaaring mangahulugan itong paglalaan ng mas maraming oras sa foreplay, bukas na pakikipag-usap sa isang partner, o simpleng pagpapahintulot sa iyong sarili na makaramdam ng walang pressure o inaasahan. Ang pagnanasa ay hindi namamatay sa pagtanda. Kailangan lang nito ng ibang uri ng atensyon. Ang paglilimita sa pornografiya ay hindi nangangahulugang pagsuko sa kasiyahan. Ito ay nangangahulugang pagbawi nito sa isang mas malusog at makabuluhang paraan. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng iyong katawan at isipan sa pagkakaisa upang maranasan mo ang tunay na koneksyon, hindi lamang stimulation. At kung pagkakaisa ang pag-uusapan, May isang huling piraso sa puzzle na ito na nag-ugnay sa lahat. Ito ang pundasyon na sumusuporta hindi lamang sa iyong sekswal na kalusugan, kundi sa iyong pangkalahatang sigla. Ito ang nagpapalakas sa iyong kumpiyansa, iyong performance, at iyong kakayahang mag-enjoy sa buhay ng lubusan. Pag-usapan natin ang pamumuhay. 5. Unahin ang pamumuhay kaysa sa magamot. Kung may isang katotohanan akong natutunan pagkatapos ng dekada ng paggamot sa mga lalaking higit sa 60, ito iyon. Ang paraan ng iyong pamumuhay ay lumalabas sa iyong sekswal na kalusugan ng higit pa kaysa sa anumang reseta. Marami sa aking mga pasyente ang dumarating na umaasa sa isang magic pill, isang mabilis na solusyon upang maibalik ang sa tingin nila ay nawala sa kanila. Ngunit ang katotohanan ay, walang gamot ang makakapantay sa kapangyarihan ng tuloy-tuloy at malusog na mga gawi. Ang iyong pamumuhay ang gasolina na nagpapatakbo sa lahat mula sa iyong daloy ng dugo hanggang sa iyong mga antas ng hormone at sa iyong talas ng isip. At oh, sa iyong kakayahang gumanap at maramdaman muli ang iyong sarili. Ang koneksyon sa pagitan ng pamumuhay at sekswal na kalusugan ay hindi lamang anekdotal, ito ay biolohikal. Ang pagtigas ay nakasalalay sa magandang daloy ng dugo, at ang daloy ng dugo ay nakasalalay sa kalusugan ng iyong puso at mga daluyan ng dugo. Kapag naninigarilyo ka, labis na umiinom ng alak, o kumakain ng hindi masustansya, sinisira mo ang madaluyan ng dugo na iyon at nililimitahan ang sirkulasyon sa pinakamahalagang bahagi ng iyong katawan, kabilang ang iyong ari. Ang erectile dysfunction ay madalas na isa sa mga unang babala ng sakit sa puso, at ito ang paraan ng iyong katawan para bumulong na maaring may mas malalim na problema. Ngunit narito ang magandang balita. Bawat malusog na pagpili na ginagawa mo ngayon ay may agaran at pangmatagalang epekto. Kapag itinigil mo ang paninigarilyo, bumubuti ang iyong sirkulasyon sa loob lamang ng ilang araw. Kapag binawasan mo ang alak, maaring magsimulang bumalanse muli ang iyong testosterone. Kapag nagsimula kang maglakad ng 30 minuto sa isang araw o kumain ng mga pagkaing sumusuporta sa kalusugan ng vascular, tulad ng berries, leafy greens, at matatabang isda, hindi mo lang pinapahaba ang iyong buhay, pinapayaman mo pa ito. Bumabalik ang iyong enerhiya, nabubuo ang iyong kumpiyansa, At dahan-dahang sumusunod ang paggana nito. Ang pinakagusto ko ay ang makita ang isang lalaki na napagtanto na ang kanyang katawan ay hindi sira. Ito ay tumutugon. Naghihintay ito na muli siyang magpakita, na alagaan ito tulad ng pag-alaga nito sa kanya sa loob ng maraming taon. Nakakita na ako ng pasyente na lubos na nagbago ang kanilang kalagayan sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng kanilang pang-araw-araw na gawain. Mas mahimbing ang kanilang tulog. Mas madalas silang tumawa. Muli silang nakikipag-ugnayan sa kanilang mga partner at sa buhay mismo. At hindi na sila umaasa sa mga gamot dahil nakabuo sila ng isang bagay na mas matibay, isang pundasyon. Kaya bago ka kumuha ng isa pang reseta, kunin mo muna ang iyong walking shoes. Piliin ang tubig kaysa sa whiskey. Unahin ang pahinga. Makipag-ugnayan sa iba. Nakikinig ang iyong katawan sa kung paano ka namumuhay, hindi lang sa kung ano ang iniinom mo. Ngayon, may isang huling payo akong gustong ibahagi. Simple lang ito, ngunit nakakagulat na makapangyarihan, at karamihan sa mga lalaki ay hindi pa ito naririnig. Nangyayari ito habang natutulog ka, at maaaring ito ang nawawalang susi sa pagprotekta ng iyong pagkalalaki habang tumatanda. Pag-usapan natin ang isang bagay na hindi inaasahan. Kung ano ang isinusuot mo o hindi isinusuot sa pagtulog. Bonus tip, matulog ng walang underwear. Maaring mukhang maliit na detalye ito, halos napakasimple para maging mahalaga, ngunit sa paglipas ng taon, natutunan ko na madalas ang mga pinakatahimik na gawi ang may pinakanakakagulat na epekto. Ang pagtulog ng walang underwear ay isa sa mga gawi na iyon. At kapag naintindihan mo kung bakit, mababago nito ang iyong pananaw tungkol sa kaginhawahan sa gabi at pangmatagalang kalusugan. Habang natutulog, ang iyong katawan ay pumapasok sa isang natural na estado ng pagkukumpuni at regulasyon. Para sa mga lalaki, bahagi ng prosesong iyon ay ang mga kusang pagtigas na nangyayari sa buong gabi, isang bagay na normal at talagang mahalaga para mapanatiling malusog at may oxygen ang erectile tissue. Ngunit kapag nagsusuot ka ng masikip o mahigpit na underwear, lalo na ang mga brief o masisikip na pantulog, maaring hindi mo namamalayan na naipit mo ang iyong ari sa mga gabing itong pagtigas. Sa paglipas ng panahon, ang pressure na iyon ay maaring humantong sa iritasyon ng tissue, nabawasang daloy ng dugo, at sa ilang kaso, ang pagbuo ng panloob na peklat. Ang peklat na iyon, lalo na kapag hindi napapansin sa loob ng maraming taon, ay maaaring humantong sa isang kondisyon na tinatawag na Peyronie's disease, isang masakit na pagkurba ng ari na mas karaniwan sa mga matatandang lalaki kaysa sa inaakala ng marami. Ang simpleng pagpili na matulog ng hubad-hubad o sa maluluwag na boxers ay nagbibigay sa iyong katawan ng kalayaan na natural na maibalik ang sarili nito nang walang hindi kinakailangang friction o pressure. Maaring mukhang maliit na pagbabago, ngunit nakita kong malaki ang naitutulong nito para sa mga lalaking sinusubukang mapanatili ang kaginhawahan, paggana, at kumpiyansa. At kung iniisip mo, talaga bang mahalaga ang isang bagay na ganito kasimple? Maghintay ka lang hanggang marinig mo kung paano nakakaugnay ang lahat ng mga gawi na ito. Dahil kapag pinagsama-sama mo sila, may isang makapangyarihang bagay ang nagsisimulang mangyari. Sa huling mensahe, gusto kong ipakita sa iyo kung paano ang limang mahahalagang hakbang na ito at ang bonus na gawi na ito ay makakatulong sa iyong mabawi ang isang bagay na mas dakila pa sa sekswal na kalusugan. Pag-usapan natin ang dignidad, kumpiyansa, at kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagtanda ayon sa iyong sariling mga tuntunin. Conclusion. Alam ko na para sa maraming lalaki, lalo na habang papasok tayo sa ating 60 at higit pa, ang pag-usap tungkol sa sekswal na kalusugan ay maaaring hindi komportable o kahit hindi na kailangan. Ngunit ang katotohanan ay, ang iyong relasyon sa iyong katawan ay hindi nagtatapos sa pagtanda. Ito ay nag-evolve. At kung paano mo ito inaalagaan ngayon ay mas mahalaga kaysa dati. Ang napag-usapan natin ngayon ang pananatiling aktibo ng iyong ari, pagpapanatili ng tamang kalinisan, pagprotekta sa iyong sarili habang nakikipagtalik, paglilimita sa sobrang stimulation mula sa pornografiya, pamumuhay ng malusog, at o kahit ang pagtulog ng walang underwear. Hindi lamang ito mga medikal na payo. Ito ay maliliit na gawa ng paggalang sa sarili. Bawat isa ay nagpapatibay sa iyong dignidad, iyong sigla, at iyong koneksyon sa kung sino ka. Nagkaroon ako ng pribilehiyong tulungan ang hindi mabilang na mga lalaki na muling matuklasan ang kumpiyansa sa kanilang mga katawan. Hindi dahil hinabol nila ang kabataan, kundi dahil pinili nilang mag-alaga, manatiling kasangkot, at ituring ang kanilang sekswal na kalusugan bilang isang makabuluhang bahagi ng kanilang pangkalahatang kapakanan. Hindi ka nag-iisa kung tahimik kang nahihirapan o hindi sigurado kung saan magsisimula.
Ang magandang balita ay hindi pahuli ang lahat. Bawat araw ay nag-aalok ng pagkakataon na gumawa ng isang bagay na naiba, gumawa ng isang mas mahusay na pagpili, at gumawa ng isang hakbang patungo sa pagbawi ng kontrol. Ang iyong kalusugan ay hindi tumutukoy sa iyong halaga, ngunit ito ay sumasalamin sa iyong atensyon. At kapag inaalagaan mo ang iyong sarili sa mga simple ngunit makapangyarihang paraan na ito, makikita ito sa kung paano ka lumakad, kung paano ka nakikipag-ugnayan sa iba, at sa iyong nararamdaman sa loob. Salamat sa pagiging narito, sa pakikinig, at sa pagpili na mamuhunan sa iyong sarili. Ginawa mo na ang unang hakbang. Sama-sama nating ipagpatuloy ito. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyo o nagpaalala sa iyong isang taong maaring kailangang marinig ito, mangyaring i-like ang video na ito at ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid o ama. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming totoong usapan tungkol sa kalusugan ng mga lalaki, dahil ang pag-alaga sa sarili ay hindi dapat may kasamang kahihiyan at hindi ka kailanman masyadong matanda para magsimula.